Natin, lalaki ng kamatis mga kadumpster, nagyayelo na.
Welcome to my channel! What's up, mga kadumpster? This is Tom Wallace Official.
Hello, hello mga kadumpster. Magandang araw sa inyong lahat. At yun naman, huwag kayong masurprise at wala tayong dumpster. <laughs> Ito'y iba naman. Okay? Iba naman tayo. I would like to introduce you sa mga garden ko, mga kadumpster. Yan, meron tayong lemongrass, no? Of course, kahit nasa Amerika tayo at sa Alabama. At ang weather dito is paiba-iba. At least, nagawa nating magtanim, mga kadumpster. Yan, may kalamansi tayo pero maliit pa siya. At meron tayong lemongrass. Of course, magic vegetable. Meron tayong malunggay. Napatubo ko siya, mga kadumpster. Hindi lang yan nag-iisa. Ano ka ba? Meron din tayong isang, saan na ba yung isa? Ah, ito na nga. Dalawa na nga. Dalawa na. At saka meron tayong kamuting dahon. Yan. Tinanim ko siya ng seeds pa yan, kamote. Yung seeds na sweet potato talaga. Ewan ko lang kung tutubo yung sweet potato dyan. Sa ugat. Hindi ko lang alam. Tinry ko lang. Yan. And also may dates tayo. Kasi sa Saudi Arabia, paborito ko tong kainin. So yung seeds niya, tinanim ko, tumubo naman. Okay naman siya. Green thumb lang ba? Haha. Tsaka meron tayong tinanim na potato lang siya. Hindi siya sweet, hindi siya parat, or wala siyang flavor, charot. Ang potato na ginagawang french fries, yan. Yan, tumubo na siya, dalawa. Yan, for now, baby pa sila. At syempre, bibisitahin natin yung tomato. Tingnan yung tomato natin, mga kadumpster. Ayan, nakikita nyo. Ang lalaki na ng bunga. Kaya samahan nyo ako mamaya ha. Mag-harvest tayo. Yan. Yung mga okra ko kasi na-harvest ko na kahapon. So, meron naman akong harvestin ngayon na okra kasi ayaw kong papalakihin palalo kasi pangit na eh. Medyo ano na siya, hindi na siya masarap kainin pag matanda na yung prutas ng okra. Ito naman yung kamatis natin. Lalaki ng kamatis mga kadumpster, nagyayelo na. Yung iba, going to pula-pula na. Ayan oh. Ayan oh. Oh, diba? Tsaka may onions tayo. Oh, tingnan niyo yung onions natin, oh, tumutubo na sa ugat.
Ayan, ang nag-produce na siya ng isang onions. Ayan mga kadumpster. So hihintayin ko na lang ito mag-yellow, mga ganon. Tapos until makita na natin yung bulb ng onions. Pwede rin natin gamitin to syempre, yung onion leaves. Yan. Tapos meron tayong bell pepper. Yan, medyo nahuli yung pagtubo ng bell pepper natin. Yan, another kamatis. Itong kamatis ito iba sa kamatis na dyan. Ito kasi parang nagka-climb siya. Ito, tumataas lang siya. Tumatangkad. Ito naman is parang nagko-crawl siya. Hindi siya katulad ng isa. Pero kamatis pa rin yan. At syempre, meron tayong alogbate. Ayan, alogbate yan mga kadumpster. Tingnan nyo nga naman. Nag-ano na siya, oh, gumagapang na. Yeah. Tapos, meron tayong saluyot. Saluyot ba tawag dito? Kasi sa amin mga Ilonggo, ano to eh. Ang tawag dito, yung ginagawang laswa. Yung pampadulas. <laughs> Charot. Pampadulas ng sabaw. Ayan. Tsaka meron tayong another potato leaves. Ayan. Medyo makapal-kapal na yung dahon. Kaya mga kadumpster, samahan nyo ako ha. Mag-harvest na tayo. Ayun nga mga kadumpster, una nating harvestin is yung okra. Konti lang yung okra kasi nag-harvest na ako kahapon. Kaya medyo mas masarap pag ano, mas bata-bata yung ating ano, yung tawag dito, yung bunga. Ayan, meron tayo dun. Lagay muna natin dyan. Ayan. Gupitin na natin para hindi ma-hurt yung ano, baw ba hindi ma-hurt yung okra. Yung paggupit natin is malinis dapat. Ito maliit pa to eh. Gusto ko pa siyang patubuin pero pwede na rin to. Para hindi natin malimutan. Kasi minsan kasi nakakalimot tayong kunin. Hindi na makakain kasi tumanda na siya. Parang ganun. Yan. Oh, medyo may 4, 5. Yan. Pwede pang lumaki to mga kadumpster. Kaso kinuha ko lang siya para hindi natin malimutan yung ano, yung paglaki ng bunga. Meron tayong kamatis. Ayan, kunin natin yung kamatis dito.
Kamatis. Ito yung kamatis natin mga kadumpster. Oh. Tigas ah. Ayan, nakuha ko siya. Ayan mga kamatis natin mga kadumpster. Ayan. So, kinuha ko siya pati sanga para, kasi hindi ko naman gagamitin agad. So, hintayin natin magpula. Meron na akong na-harvest na kamatis dun eh. So, hintayin natin magpula yan. Pupula yan kahit wala sa puno. So, kunin lang natin yung may kulay-kulay. Kasi ready na talaga siya. Ayan. Dito tayo kukuha kasi mas madali dito. Ayan. Tsaka may ano, may pula dito. Uy, nahulog siya. Ayan. Pupula yan mga kadumpster. Kukunin natin to lahat. Ayan. O, di ba? So, meron na tayong kamatis at kukunin din natin sa ilalim yun, oh. Ewan ko lang kung nakikita nyo pag ganito yung ano ng video ko. Ayan. Yan. Ito. Yan. Ayan. Kita nyo? So, yung iba sa susunod na yan. Kasi, yung mga anak ko, gustong gusto yung mga kamatis. Pag ano, pag ginisa, gisahin lang. Close natin to. Kasi yung aso ko, sus Mariosip, kala mo, playground yung garden. Yan. Ayan. Close na siya. Ha, tingnan natin baka may na-miss tayong bunga. So next, ito. Lagay natin. So kukuha na lang ako dito. Hindi ako kukuha ng dahon. So which is, yung kukunin ko talaga is sanga-sanga na. Para <clears throat> mabilisan. At syempre maputol natin lahat. Ayan. Kasi lalawak pa to yung ano niya eh. Lalawak pa. Gagawin daw ni Mrs. to is ano, yung tawag dito, kilaw. Ewan ko kung anong mga style ni Mrs. sa ano, kilaw daw to eh. Ayan. So for now, Ito na muna. Tsaka meron tayong tugabang. So hindi muna ako kukuha ng tugabang kasi hindi pa naman kami magluluto ng laswa. Tsaka alogbati. Ayan. So tara. I-ano natin. Oh, nagdala pa si Mrs. ng ano, lalagyan. So ito, meron tayong kamuting dahon. Dumilim agad oh. Yan. Pwede rin kumuha tayo ng dahon lang, pero mas refer ko pag <clears throat> kinuha ko siya sa ano talaga, sa steam, para maano na rin, kasama na rin yung pag-prone, charot, prone talaga. Ayan, marami na siya. Saka ito, kamatis. O, di ba? Tapos ito, papakita ko rin sa inyo mama ang yung na-harvest ko kahapon. Madami-dami din yon. Ayun mga kadumpster, ito yung mga na-harvest ko kahapon. Kahapon lang yan. Charot. Ito nang hinarvest ko, like I said earlier. Green tomato pa. Ngayon, red na. Mga ano na to, 1 week ata. Yeah. Red na siya, ready to cook na yan. Tsaka itong kahapon, marami. Yan. Yung nakuha natin earlier kanina is mga natira na lang. Ayun mga kadumpster. O, diba? So ayun mga kadumpster, thank you very much for watching. Kahit ganito lang ang Hacienda ni Wallace. <laughs> Don't forget to like, share, and subscribe mga kadumpster. This is Tom Wallace Official. Sana mag-enjoy kayo and good health. Thank you very much. I love you all.